Hi guys. Panibagong araw, panibagong sneaker hustle tayo. Today's video, makikipag-trade tayo. So, may dalawa akong sneakers dito. Ayan, shoutout natin si Boss Irish. Ito yung iti-trade ko sa kanya. So, ito yung iti-trade natin. 2 is to 1 tayo. Dalawang sneakers sa akin, tapos isa kay Boss Irish. Ito yung pangalawa. Ayan. So, ito yung J4 natin na pine green. Ito yung trade natin kay Bossing. Nike SB. Ayan. Black tag, Japan release yan. Inuwi ko pa to galing ng Japan. Ito yung mga personal pairs ko sa Japan. Pero brand new lahat to. Tapos ito naman yung Nike Dunk natin na Chicago. Ayan. Ito yung i-trade natin kay Bossing. Bali, dalawang pair sa akin. J4 tsaka Dunk na Chicago. Tapos isang pair kay Bossing. Ayan, abangan na lang natin kung anong pair yon. At check na lang natin kung sino ang panalo sa trade na to. Ayan, padala na natin to bago tayo abutan ng ulan. At saka sa mga magtatanong kung available tong mga to, available sa akin to pre-order. Ayan, PM nyo lang sa akin yung size ninyo. Kukuha ko ay sa Japan. Let's go! Let's go! Hi, ma'am.
Reimbursement. Padikit pala dito. Sa ano, puti.
Ito yung dalawa sa akin.
Thank you, ma'am. Magkano total, ma'am?
20 plus 310. 600, sir. Sakto. I receive 1,400. 1, 2, 3.
Thank you, ma'am.
Thank you so much po.
Sige, ma'am. Thank you.